Pagbangon mula sa kahirapan, layon ni P B B M para sa mga Pilipino. Layon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na makagraduate o makabangon na mula sa kahirapan ng mga Pilipinong tumatanggap ng ayuda mula sa pamahalaan. Sa kanyang mensahe para sa pagsalubong ng twenty twenty-four, sinabi ni Pangulong Marcos na hindi binuburo ng epektibong ayuda ang mga tao sa kahirapan. Ano nga ba ang ginagawang aksyon ng administrasyon upang matiyak ang pagbangon sa mga Pilipino mula sa kahirapan? Tara, alamin natin. Noong December twenty-two, twenty twenty-three, iniulat ng Philippine Statistics Authority o P S A na bumaba ang poverty rate sa bansa ng twenty-two point four percent para sa first half ng twenty twenty-three mula sa twenty-three point seven percent para sa kaparehong panahon noong twenty twenty-one. Merong iba't ibang programa ang pamahalaan na tumutulong sa mga mahihirap na kababayan natin. Kabilang sa mga ito, ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged slash displaced workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ang TUPAD program ay isang community-based package of assistance na nagbibigay ng emergency employment para sa displaced workers o mga nawawala ng trabaho. Kasama rin sa beneficiaries ang underemployed at seasonal workers. Tinukoy rin ng Pangulo ang programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S. Isa itong serbisyo mula sa Department of Social Welfare Development o D S W D na nagbibigay ng tulong medikal, edukasyon, pagkain, transportasyon o pinansyal para sa nangangailangan. Target naman ng Medical Assistance for Indigent Patients o M A I P program ng Department of Health o D O H na makapagbigay ng medical at financial assistance para sa mga pasyenteng nais magpa-consult, rehabilitate, exam o confine sa government hospitals. Meron ding free education at scholarship programs ang pamahalaan. Inihahanda nito ang mga mag-aaral para sa kanilang kinabukasan at makapag-ahon sa kanilang pamilya mula sa kahirapan. Bukod sa mga ito, ipinatupad din ng administrasyon ang Food Stamp Program. Upang manatili sa Food Stamp Program, kinakailangang mag-enroll ang beneficiaries nito sa job-generating programs ng DOLE at TESDA at magbigay ng certificate bilang patunay na naghahanap sila ng trabaho. Ayon sa Pangulo, ang tamang konsepto ng ayuda ay pantawid lamang, hindi permanente at palagian. Ika nga niya, we do not promote a life of dependency. Tiniyak rin ni Pangulong Marcos na patuloy ang pamahalaan sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo upang umunlad ang buhay ng bawat Pilipino sa bagong taon. Sa iyong palagay, ano pa ang dapat gawing hakbang ng pamahalaan upang hindi na maging dependent ang mga tao sa ayuda?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.